So, hello guys, this time dahil December na and dahil ber months na, like November, so mag-start na po akong mag-decorate sa bahay. Yes, simpleng dekorasyon for coming Christmas. So every year talaga yung bahay ko dito sa probinsya is nilagyan ko ng mga kaunting design. Kahit papaano masila ma-feel ko yung Christmas, okay? So I think as this is the best time to start. And this is our house. So this area is our kitchen, sala area, and the door. Kaya let's proceed.
So, this is my house. So, as you can see, yung iba hindi pa na-wrappingan yung wall. And sa pagde-design ko is yung mga window yung ginagamit ko. Like window yung nilagyan ko ng mga Christmas garland, ganon. So, door at the back. So, ito yon. Lagyan ko din sila. So, meron akong isang door and dalawang window. And the other side naman, meron akong tatlong window. So, every year talaga is naglalagay ako ng mga Christmas garland. And ito pala yung front. So, sa front naman, meron akong dalawang pintuan and one window. So, ayan, nag-start na po tayo. And yung nag-video sa akin is yung anak ko na 4 years old. Yes, so, yun lang kasimple. Dahil probinsya po ito, yung mga kapitbahay ko, hindi naman sila, naglalagay ng kahit ano-ano sa kanilang bahay. So, wala lang. So, sa akin naman, gusto ko lang lagyan kahit garland lang. Para ma-feel ng anak ko na, okay, it's Christmas or Christmas is coming. And then, so, ito yung mga garland ko. So, mixed color po yan with mga design-design na balls. So, like green garland and white garland, violet and silver. Ayan. So, ito yung sa loob ng bahay sa sala. Nilagyan ko din. So, tapos na ako maglagay. Ito na yon. And meron ako ditong nilagay na pailaw.
Because the Next natin na i-install is yung mga lights. So, ito yung mga lights natin. As you can see, napakasimple lang pero sobrang ganda nito pag nag-ilaw na. So, ako lang po ang nag-assemble nito, nag-connect-connect, naglagay ng mga wire and tape, ako lang po. Kaya start po tayo mag-install. So, hello guys, good evening. So, gabi na ngayon and then ito yung lights sa bahay ko. So, ito na yung mga sinet up ko kaninang umaga. So, as you can see, yung window ko.
Nilagyan ko na siya ng lights and Christmas garland. Yung pintuan ko, meron din na simpleng lights na nilagay ko.
So, napakaingay kasi dito kasi naglalaro yung anak ko.
So, wow. It's so nice. So cute. Ayan. So, i-close lang natin. Ah, close. And the other side, wala akong lights. So, wala akong lights dyan dahil wala na akong source of lights and batteries.
So, actually, every year talaga naglagay ako ng simpleng dekorasyon sa labas ng bahay. And ipakita ko sa inyo last year kung anong ginagawa ko. So, itong simpleng dekorasyon na to is year 2022 po ito. Okay, so as you can see, yung bahay ko hindi pa tapos. Yung sala, and ito po yung dekorasyon ko sa labas or sa window design ko. Ayan. So, nakakamiss lang yung bahay before. And ito yung one side. And ito yung 2020, ano na. So, 2023, yung sala ko, natapos na. And as you can see, meron din akong lights, okay? So, sa harap lang, meron akong lights. And pag umaga, ito yun. And then, today, 2025, ito naman. So, year 2025, meron na akong pailaw. Ayan, as you can see. And then, every year talaga, naglagay ako ng mga simpleng lights lang na, pang batteries. And dito sa harap naman.